Ba't ka naiyak? Namimiss. Sabi ko.
Sir, sana matulungan mo ako makauwi dyan sa Pinas, sir. Ayaw ko na dito sa amo ko, sir. Lagi na akong nahihilo dito kasi sa pagkain hindi rin ayos. Gusto ko na makaalis dito. Sana matulungan niyo po ako.
Next week, nandito na si Mama. Opo. Pagdating dito, sir, pwede natin sila sunduin. Salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po.
Ha? Thank you.
Ma'am Crispy, Sir Juanito, magandang umaga po. Ano, kaya po kaming buong staff ng Wanted sa Radyo, maging si Idol po, at kayo po ay nakauwi na po ng Pilipinas.
Sobrang saya, di ko maintindihan yung tuwa na nakarating ako dito. Akala ko mapano na ako kasi pinauwi nila ako na hindi ko alam gabi, tapos madaling araw doon sa Qatar alas 4. Pinabiyahe nila ako papuntang Oman din. Wala talaga akong kano. Tapos ang mga damit ko, <laughs> bit-bit ko lang, wala akong malitang nabili pa. Kasi nga bigla, bigla yung pagpauwi nila dahil galit na galit sila nung nalaman nila na hingi ako ng tulong kay Sir Raffy. Sabi nila bakit daw ako nagpunta sa ganun, bakit daw nireklamo ko sila. Nasira daw yung pangalan ng amo kong lalaki nang dahil daw sa ginawa ko. Ang sakit doon, ma'am, nung pati cellphone ko, ma'am, chinik lahat ng amo ko. Binura pati messenger ko, pati lahat ng laman ng apps ng cellphone ko. Yung mga damit ko, yung wallet ko, inisa-isa niya, tapos question niya lahat. Para akong hayop, parang di tao yung turing nila sa akin. Sinira ko daw yung pangalan nila.
Meron po bang kumukontak po sa inyo from Global Professional Resources Philippines po?
Yung huli po na nagreklamo ako sa inyo, ma'am, saka ako kinontak ng agency ko doon sa Qatar. Kumusta daw ako doon? Sabi ko hindi ako okay dito kasi ayaw ako pauwiin.
Ma'am, actually po, kami po dito, ang pinakamahalaga po ay nakauwi na po kayo ng Pilipinas. Ano? Bilib din po kami dito kay Sir Juanito at pumunta siya, ma'am, pumila po siya sa aming tanggapan para talaga makauwi na po kayo.
Pasalamat talaga ako kay Sir Raffy, ma'am, kasi kung hindi dahil doon, hindi na alarma yung amo ko, ma'am. Kaya natakot sila, agad nila akong pinauwi na hindi nila pinaalam pati sa agency. Maraming maraming salamat din sa iyo, be, dahil kung wala ka, oh, hindi ako makakaalis doon. Kung hindi ka nagpunta kay Sir Raffy, siguro, hindi ko alam ang gagawin ko doon. Mabaliw siguro ako doon.
Magbibigay din po ng tulong ang OWWA po sa inyo, Ma'am Crispy, para yun po ay panimula nyo din po. At doon po sa mga concern nyo po, na katulad po niyan, ma'am, umuwi po kayo dito na kulang-kulang po ang inyong gamit. I-refer din po namin kayo sa DMW para mabalikan po yung employer nyo po doon sa Qatar.
Kami naman dito sa OWWA, sa pangunguna ng aming administrator, Admin Arnell Ignacio, ay nangangalaga sa kapakanan ng ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga ganitong kaso ni Crispy. At meron tayong inihandang special financial assistance para sa kanya ayon na rin sa tagubili ng ating administrator, Admin Arnell Ignacio. So ngayong araw na to, kasama po natin si Ma'am Noemi. Siya po ang magbibigay ng special financial assistance kay Crispy. At kukunin ko na rin itong pagkakataon na to, Chloe, para pasalamatan si Senator Raffy Tulfo sa ating maigting na kolaborasyon at napakarami nating natutulungan ng mga OFW dahil maganda ang kolaborasyon ng Raffy Tulfo in Action at ng OWWA, tanggapan ng OWWA. Yung po mga kagaya po ni Ma'am Crispy ay maaaring lumapit sa inyo, maaari ding lumapit diretso sa amin. Ang importante po ay yung ating collaboration ay nagbibigay ng magandang tulong sa ating mga OFW.
Maraming maraming pong salamat, Attorney Ace, ng Repatriation and Assistance Division po dito sa OWWA, no? At patuloy po ang pag-assist ninyo sa amin. At Ma'am Noemi, Attorney, salamat po on behalf of Idol Raffy Tulfo.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy. Hindi dahil sa'yo, hindi ako nakauwi, idol. Maraming maraming salamat. At sa'yo, attorney, maraming maraming salamat po din. At sa'yo, ma'am, kung hindi dahil sa inyo, kung wala kayo, siguro hindi ako makauwi. Sir Raffy, maraming maraming salamat. Na hindi ko in-expect na isa pala ako sa inyong matulungan. Sa una, pinapanood lang kita. Pero ngayon, nandito ako.
Tandaan po natin yung number na maaari niyong tawagan, 1348. Yan po ang ating hotline ng OWWA. Kung meron kayong mga concern, kagaya ng concern ni Ma'am Crispy, ay maaari po kayong dumulog sa aming tanggapan. Sa pakikipagtulungan po namin sa Raffy Tulfo in Action, ay marami po tayong natutulungan na OFW. Maraming salamat, Chloe. Thank you so much.
Salamat po, Attorney.
Idol Raffy, maraming salamat sa inyo.
Sir Raffy, Idol, maraming maraming salamat po sa bigay na assistant na para sa akin. Maraming maraming salamat po na tinulungan mo ako na makauwi dito sa Pinas. Idol, idol ka talaga ng bayan, sir. Salamat sa iyo, sir.
Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po nang nakauwi ng misis ko. Salamat po, Idol.